From Vice President Leni to talk about what we talked about. Pero ito lang yung gusto ko sabihin <laughs> din sa mga tao. Hindi ba dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President is to visit former Vice Presidents doon sa mga residences nila. Ang una kong nabisita, syempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture, but mag-excuse lang ako sa family. Binisita ko si former Teofisto Guingona, former Vice President Teofisto Guingona sa bahay nila. So I was welcomed there by the family. Nagkausap din kami ni Sir. And then, next was former Vice President Erap Estrada. Binisita ko din sa bahay niya. Anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung Vice President at sinasabihan namin sila as former Vice Presidents, we owe it to them na kung may kailangan sila, susuportahan namin sila, yung opisina ng OVP. And we invite them to lend us memorabilia para sa Office of the Vice President Museum. So binisita ko si former President Erap Estrada sa bahay niya. Binisita ko si former Vice President Gloria Macapagal Arroyo sa bahay niya. And then ngayon, I had the opportunity to visit Vice President Robredo sa bahay niya. So dalawa na lang, and I still have 4 years to go. Dalawa na lang ang hindi ko pa nabibisita sa bahay nila. Si former VP Binay and former VP De Castro.
Follow up.
Yes.
Tungkol sa following question. Ma'am, yung comment niyo po dun sa sinabi po ni spokesperson ni Vice President Leni na si Sir Barry na feel nila nagamit po sila, nagamit po ninyo sila.
Hindi ko na sasagutin si Barry. Kung meron akong sasagutin, dito lang ako sa taas. Si Vice President Leni, or si President Marcos, or si Zaldy Co, or si Martin Romualdez. Yeah.
For clarification, ma'am, yung meeting with Vice President Leni, was it planned po or hindi planado yung pagpunta po natin doon?
Hindi ko na sasagutin yung details kasi I understand hindi din nagsasabi ng detalye si VP Leni. Pero i-confirm ko na nandun ako sa bahay niya.
Follow up. Let me see.
Can you confirm that, I mean, the camp of former Vice President Leni said that it was more on personal, nothing political naman daw. Can you confirm na it was more on personal conversation lang yung nangyari and nothing political?
Siguro, no, as she's more senior than me kasi nauna siyang maging vice president sa akin. Kung meron mang dapat magsalita, siguro dapat si Vice President Leni yun kasi bahay niya yon and siya yung binisita. So, napaka-assuming ko naman kung ako yung magkukwento. Ako na nga yung bisita, ako pa yung madaldal. So kung si Vice President Leni Robredo ay walang sinasabi, respetuhin natin kung ano yung gusto niya.
Pero more on personal yun. I mean, like what she said.
Same answer yung kanina.
Next question.
Follow up lang. Ay, Po from Newswatch Plus, former CNN.
Lance.
Siyempre, nagkaroon po ng ilang parang ideas na possible daw na magka-alyansa in the future because of that meeting. Pero kayo po ba, bukas po ba kayo na in the future ay makipag-alyansa sa politika with former VP Robredo?
Nasagot, hindi yan yung ano, nasagot ko, no, pero nasagot ko na yung question about political alliances noong araw na umalis ako sa Department of Education. Sabi ko doon, inimbita ako ni President Marcos na sumama sa kanila. Inimbita din ako ni former President Duterte na sumama din sa kanila. And right now, hindi ako, <laughs> ang sinasabi ko nga noon, I'm single and ready to mingle. But right now, hindi ako handa na sumama kahit kanino man because kailangan ko muna.